Ako lang ang makakain nito. Yung mga kasamahan ko sa bahay, ang ate. Ito yung munggo. Lalagay ko na dito yung ampalaya para maluto na rin siya. Habang ginigisa ko yung ano, sibuyas, bawang, tsaka kamatis. Ano to? Ano to siya? Para siyang tinapa. Isang kilong bitchen. <laughs> Para forever sleep ka na. Ako pala. Siyempre, konti lang. Gusto ko pang mabuhay. Lagyan ko ng patis. Ah. Lagyan natin ng dahon ng ampalaya. Lutuan muna natin yan ng ilang minuto. Tapos, luto na.